Ito bang uh, lindol na ito, sir? Uh, anong trench ito at may kaugnayan ba ito sa isa't isa ng mga nakaraang lindol sa Sarangani?
Uh, yung source po ng lindol uh, nung uh, uh, December two would be the Philippine Trench. Yung sa Cotabato naman, uh, yung nangyari nung November seventeen, uh, ang source po noon is the Cotabato Trench. So wala pong kaugnayan yung dalawa, pag-iba po yung sources nila.
Bakit ito mukhang uh, sunod-sunod nang gumalaw ang mga trenches natin?
Uh, well, uh, nagkataon lang yan po, uh, sir. Uh, uh, again, we have six trenches sa uh, Pilipinas, and there's always this possibility na uh, magkasu- magkasabay na gumalaw. Meron din tayong one hundred seventy-five active fault segments, and again, there is also the possibility na pwede silang uh, sumabay or magsabay na gumalaw.
Ilan po trenches meron ng Pilipinas? Cotabato, Philippine Trench, anim.
Anim,
Opo.
anim. Uh, dito tayo sa eastern side, uh, Philippine Trench, and then uh, towards the north, sa may Aurora area, uh, East Luzon Trough.
Opo.
Sa kabilang side naman, sa western side, we have the Manila Trench, and then Manila Trench, we have the Negros Trench, uh, Sulu Trench, and then itong Cotabato Trench.
Opo. Hindi pa gumagalaw ang mga trenches na ito maliban sa Cotabato and uh, Philippine Trench?
Yung Manila Trench, yung Manila Trench, sir, from time to time gumagalaw yan kapag may malakas tayong pag pagyanig sa Metro Manila.
Oh.
Uh, uh, most likely nanggaling po yan sa Manila Trench. Minsan may epicenter oh. na sa Mindoro, uh, galing po yan sa Manila Trench.
Mm. Malakas itong lindol na ito, ha? seven point four sa Hinatuan, itong Philippine Trench. Ito na ba ang the big one?
Uh, hindi po ito yung the big one. Uh, actually, yung the big one was for the magnitude seven point two that will be generated by the West Valley Fault. But there are also other uh, uh, big ones, uh, in fact, bigger ones.
Oh, ah, West Valley.
Uh, yung, uh, for example, the uh, Philippine Trench uh, is capable, based on its length, is capable of generating a magnitude eight point two earthquake. So yung seven point four, di pa po yan big one.
Uy, ang lakas no.
Yung Manila Trench po is capable also of generating a magnitude eight point two. And yung uh, Philippine Fault sa may Gabaldon area is also capable of generating a magnitude seven point nine earthquake.
Oh, ma- natatakot, nangangamba ang ilan natin mga kababayan. Baka ito'y hudyat na ng the big one dito po sa Manila. Itong uh, uh, tawag dito, fault line natin sa Metro Manila, West Valley.
Uh, what, hindi po sila konektado, uh, magkakalayo po yan.
Okay.
So uh, wala po silang dapat pangamba kasi uh, again, uh, hindi po uh, connected yung Philippine Trench sa the West Valley Fault.
Pero dapat pa rin tayong maghanda anytime, Doktor Bacolcol. Anytime mangyayari po itong the big one.
Yes.
Tama ba?
Yes, that, yes, that's right. That's right. We really have to prepare for it kasi nas, we're right for the big one kasi yung based on our study, the recurrence interval is every four hundred to six hundred years and nasa lower limit na tayo, close to the lower limit.
Oh.
The last time it moved was in sixteen fifty-eight.
Oh.
And uh, if you add four hundred years, that would be twenty fifty-eight. Of course, hindi naman yan exact.
Oh.
Uh, it could be earlier or it could be uh, later or it could be doon sa six hundred year period. So, uh, but we really have to prepare.
So hinog na itong uh, <laughs> the big one ito eh, eh talagang uh, kumbaga ripe na siya na mangyayari. Uh, kaya tayo nagkakaroon ng drill sa maya-maya. Tama ba?
Uh, yes, that, that, that's right.
Doktor?
Ang laki ng tulong ng uh, N D R M C, yung uh, pag uh, uh, pa-increase ng kamalayan ng ating mga kababayan, yung uh, quarter drill natin na ginagawa, uh, ang laking tulong na po ito.
Hmm.
And uh, uh, people now are more aware than say thirty or twenty years ago.
So di, di dapat tayo matakot, no? Dahil dapat mga di, di tayo matakot, dapat umangamba, bagkos ay maghanda, magtulungan. Ay ito bang mga uh, tawag dito aftershocks na nangyari po dyan sa Surigao? Quake, tuloy-tuloy yan hanggang kailan?
It would probably take uh, well, several days to several weeks. I expect natin yung aftershocks. Uh, as of uh, eight A M kanina, nakapagtala na po tayo ng one thousand seven hundred
Hmm. Naku, dami.
twenty-six aftershocks.
Gaano po kalakas?
And yung pinakamataas is magnitude six point six.
Malakas po yan, six point eight. Mga ilang segundo yan.
six point six po yung uh, yung yung pinakamataas na aftershock natin, and uh, it was felt at intensity uh, five sa may uh, um, Hinatuan, uh, Surigao del Sur.
Pag, oh. So mag, magtutuloy-tuloy yan pero sa kalaunan nahihina din, parang ganon ang aftershocks.
Yes, uh, yes, tama po kayo. Uh, eventually, uh, kukonti yung numbers niya and uh, hihina din po yung uh, uh, yung magnitude.
Okay. Alright, maraming salamat uh, ang masipag nating uh, direktor, Teresito Bacolcol of Phivolcs. Daghang salamat, sir.
Uh,
Nasa linya din nat ng ating uh, telepono si Director Edgar Posadas ng N D R R M C. Director Posadas, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Dito po tayo sa Punto Asintado Reload, Radyo Pilipinas at P T V.
Uh, Sir Aljo, magandang umaga po at sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa inyong programa, magandang umaga po.
Hingi po kami ng update uh, sa inyo pong ulat ng uh, Surigao del Sur quake.
Opo, sa ngayon po sir, as of uh, seven A M kanina, uh, patuloy po ang ating uh, rapid uh, needs assessment and uh, pareho po ito, no, Sir Aljo, sa Caraga Region at saka sa Davao po. At yun ating po mga regional directors ay nandoon simula pa po kahapon uh, para tutukan, lalo na po si uh, sa Caraga, no, nandun po sa Hinatuan tayo kahapon. At uh, sa datos po natin, Sir Aljo, we have uh, uh, five hundred twenty-nine families po affected uh, or uh, two thousand six hundred forty-seven po na mga individual ito. Uh, meron po tayong uh, for verification, Sir Aljo, uh, hindi po tayo naka-zero casualty, mukhang hindi tayo naka-zero casualty po.
Hmm.
Meron pong isa na babae from Davao del Norte ang uh, nabagsakan po ng pader, ano?
Tagum.
At uh, yun nga po, bine-verify natin yung kanyang uh, uh, yung, na talagang uh, attributable yung cause of death niya doon sa paglindol po, yung seven point four magnitude. Meron po tayong uh, dalawang bridges, sir, na apektuhan pero okay na po ito, yung Matina Bridge saka yung Bolton Bridge. Uh, meron din po tayong mga sa Davao po, sir.
Sa Davao yan? Sa Davao ho yan? Davao City?
Sa Davao po, opo.
Okay.
And then meron din po tayong mga uh, power outages, no, power interruptions, pero uh, restored na po ito.
Bolton and Matina. Mm.
Uh, ito po ay sa Davao City, sa Davao de Oro, Davao Oriental, saka sa Hinatuan po, sa Surigao del Sur. Meron din po tayo, Sir Aljo, ngayon na reported na two hundred twenty-one na damaged houses, no, kasi eh, karamihan po nito yung mga uh, may, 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 uh, ang make niya po ay mga light materials.
Mm.
Meron din po tayong siyam na damaged infrastructure other than houses. We also have um, declaration, sir, ng suspension of classes. Kanina napakinggan ko po yung gentleman na ka, ka, uh, kausap niyo before me.
Mm.
Saka meron din pong suspe- suspension of work. Ito po ay para bigyang daan yung assessment on the structural aspect po ng mga schools and also yung mga office, uh, office buildings.
Mm. Mm.
Just to make sure po na yung ating mga estudyante, yung mga ating mag- mag-aaral at yung ating mga pumapasok dun sa mga opisina are, are safe pagpasok po nila doon.
Safe. Okay, so kumusta naman ang inyo pong uh, uh, pag-monitor sa integridad ng ating mga struktura?
Uh, ito po ay uh, kasama po sa ating uh, every after po ng ating uh, na may, may, may pagyanig po, may paglindol, even dito po sa N D R M C, uh, yung mga engineers natin, uh, do, uh, they do the rounds po, tinitignan nila, ini-inspect nila, and sinasabi nila kung okay ba or uh, kailangan ng repairs.
Hmm.
Ganon din po uh, sa ating uh, mga lokal na pamahalaan and uh, meron din po tayo sa regional level, meron tayong mga expertise uh, available kung kinakailangan po para gawin yon. And we encourage that, sir, para to make sure, lalo na po ito, sir, no?
Hmm.
Uh, gusto ko ring i-mention, naka-experience pa po tayo ng after that big quake, we still have one thousand six hundred ninety-two na uh, recorded po na aftershock as of eight A M kanina, at labing walo po dito ay uh, naramdaman pa.
Hmm. Hmm.
Yung isa po ay umabot pa sa six point six, no, yung magnitude niya. So it's almost uh, the, the strength of the original quake. So uh, iyan din po ang sinasabi natin na um, dapat mag-iingat pa rin po tayo, patuloy tayong uh, nakahanda, no? At uh, yung takot po dapat ilagay natin sa dapat niyang kalagyan. We have to be very objective, ready to respond para mapanatili po natin ligtas yung ating mga sarili, yung ating pamilya at yung ating komunidad.
Opo, sa nangyari dyan, parang makikita na natin ang posibleng maging lakas ng inaasang The Big One dito po sa National Capital Region. May mga kaibigan po ako doon sa bansang Hapon. Ang kani-kanila mga tahanan, ang kani-kanila mga offices doon, may nakahanda na sila mga emergency kits, medical and food anytime dahil uh, ganon din ang Japan. Nililindol din sila maya-maya. Dapat ganon din tayo kahanda.
Opo.
Although nagkakaroon tayo ng drills. Tama ho ba?
Opo, yan din po ang ating uh, ina-advocate, uh, Sir Aljo, no? Yung mga go bags natin, yung ating, uh, kasama nga po nung uh, ako personally, ano, uh, although nawala na po yung aking ina, no, nung me- me- medyo okay pa po siya, we include her doon sa drill po.
Go bags.
Sinasama siya nung talagang uh, uh, nag-aalaga sa kanya at talagang sinasimulate po namin kasi medyo mataas po yung tinitirhan namin. So, uh, kasama siya, nilalagay nila sa ilalim ng, uh, ng isang uh, uh, mesa po, no, na medyo sturdy para po at saka po nila uh, uh, ipoposition din nila yung mga sarili nila to, to protect her. Now, ano po yung ibig kong sabihin dito? We have to also factor in, Sir Aljo, thank you for bringing that up, yung mga yung mga mga ka, ka, kababa, eh, sorry, yung kapamilya po natin na mga may mga kapansanan, may edad na po, mga bata, may sakit, at uh, yung mga buntis po, the vulnerable sectors of our society po, kung meron tayong kapamilya na ganon, pati po yung pangangailangan nila, yun pong mga, mga uh, like yung medicines nila at yung mga kailangan po nila para mag-survive sila, kailangan din po pag uh, uh, nagdi-drill tayo, ginagawa yun.
Opo.
Yan din po ang uh, ina-advocate na ni, na, ni S N D, no, ni Secretary Teodoro at saka ni uh, Usec Nepomuceno po, na gusto po nilang realistic, no, gawing i-tweak, i-bigyan ng twist yung ating mga ginagawang N S E D na minention din po nung gentleman na kausap nyo kanina. At para maging realistic po, is ipa-factor in po natin yung mga learnings natin ngayon na sa palagay natin, hindi pa tayo masyadong uh, kumpiyansa. So we will factor that in para po makita natin kung how our, our uh, participants in an N S E D will react and gaano sila kahanda.
Opo.